Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Martes sa ating lahat. So ngayon guys, ay nandito na naman po tayo at isang palibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo ito po ay kaugnay. May kaugnayan sa taong nais ninyong umuwi sa inyo. Halimbawa, ang inyong mga anak ay naging pasaway, nagrebelde at lumaya, hindi na umuwi sa inyo. Maaari po natin itong gawin. Kung ang inyong mga asawa ay nagtaksil sa inyo at hindi na umuwi at nais ninyo siyang papauwi sa inyo, pwede natin itong gawin. O kung sino mang mahal ninyo sa buhay na hindi na naumuwi at nais ninyong umuwi siya sa inyo. Ito po ay isang napakaitiktibo basta po gawin ng tama at talagang buo ang inyong paniniwala. So gagawin po natin ito, ngayon maari natin itong gawin, pinakamainam itong gawin ngayon dahil ngayon po ay Martes at Full Moon. Kung hindi po magawa ngayon ay maari natin itong gawin ng Biernes, Biernes or Martes po ng gabi. Kung magagawa po ninyo ito ngayon ay mainam po sapagkat ngayon po ay Full Moon pa. So, ang kailangan po lamang natin dito ay ating isang daang paniniwala. Yun po ang pinakauna, ang ating didikasyon. At isa pa, ang kailangan natin dito ay puting kandila. So, kanong kandila po mamang pwedeng gamitin? Puting kandila, pwede tayong gumamit ng tea candle or kahit po yung ekspermang kandila. Basta tiyakin po ito na bago. Kailangan din natin ng gamit ng taong ating patutungkulan. Ano mang gamit, ano mang damit na sinuot niya, pwedeng shorts, pwedeng underwear, pwede pong um, sando, basta po na gamit na niya ito at kahit po na labhan na niya ito, basta kanya po ito. Kahit ilang beses na ninyong nalabhan, basta na isuot na po ng taong ito at siya po talaga ang nagmangyari ng damit na yon ay pwede po natin gawin. So kung wala po tayong gamit, ga, damit dyan, hindi po natin magagawa kasi kailangan po natin talaga dito ay ang kanyang damit na kanya nang naisuot. Ngayon kapag handa na po ang ating pangangailangan, hawakan mo ang kandila. At hilingin mo na ikapagkaloob sa iyo ang iyong hiling, ang iyong nais. Saka mo ito sindihan at itirik ito or itulis ito sa iyong harapan. Ngayon pagkatapos ay kuhanin mo ang kanyang damit. Pakatitigan mong maigi ang kanyang damit at isipin mo ang taong ito. Pakatitigan mo ang kanyang damit at pakaisipin mo ng lubusan ang taong ito. At pagkatapos ay bigkasin mo ang kanyang kumpletong pangalan kasabay ng pagtali ng damit niya. So, bibig kasi mo halimbawa siya si Jeffrey Santos. So, sabihin mo, Jeffrey Santos, tali at saka isunod ang orasyon na ito. Ito po ang ating orasyon. So, Jeffrey Santos, tali at saka mo ito isunod. Ibibos, ab, ibeya, inaso. Ebebos, ebeya, inaso. Pagkatapos po ninyong mabagkid yun, tali ulit. So, itatali natin ulit ito kasi tatlong beses natin itong itatali. Itatali natin ito ulit. Ayan. Bigkas ng kanyang pangalan, Jeffrey Santos. Ebebos Ebeya Inaso. Pagkit ulit ng kanyang pangalan, guys, ha? Kadatali kanyang pangalan at isunod ang ating orasyon, Ebebos Ebeya Inaso. Nandito na tayo ngayon sa ating pangatlong tali. So itatali natin ito ulit. Tawagin mo ang kanyang pangalan, Jeffrey Santos. Jeffrey Santos, ito, katali natin to, Jeffrey Santos. Ebebos, Ebeya Inaso. So ayan, guys. Pagkatali bigkas ng kanyang pangalan, bigkas ng orasyon. Tali ulit, bigkas ng kanyang pangalan, bigkas ng orasyon. Tali ulit bigkas ng kanyang pangalan at orasyon. Pagkatapos po nun guys, naigawa nai na isagawa na natin ang ating ritual, ay itago mo ang damit na ito itago mo ito sa lugar na kung saan ay ikaw at ikaw lamang ang nakakakita. Dapat po ay walang sino mang makapagalaw ng gamit na ito. Maaari itong makita, ngunit hindi ito pwedeng galawin ng minuman. Hanggang sa tuluyan siyang bumalik sa inyo at talagang hindi hindi ka na niya iiwanan. Muli guys, sa paggawa po nito, tiyakin po ninyo na buo ang inyong tilawala at may damdamin ang inyong paghiling. At syempre, wag na wag pa rin po natin kalimutan ang manalangin. Wag na wag po ninyong patayin ang kandila. Hayaan po ninyo itong maupos. Ang kandilang ating sinindian ay wag mong patayin. Hayaan po ninyo itong maupos. Gawin po ng tama, walang papalitan at wala pong babaguhin.